Yun guys, kagigising lang, ang init-init ng panahon. Susunduin yung mga bata. And then, hanap na din tayo ng flowers to surprise my wife since it's Valentine's Day at hindi dumating yung in-order ko online from Facebook. Scammer pala yung account na yon. Buti na lang hindi pa ako nagbayad. Anyway, may mga stores naman dito, flower shops na mapagpipilian. So, we still have time. Habang susunduin ko yung mga bata, makapaghanap-hanap din tayo ng mga bulaklak. So hopefully makakita tayo ng medyo maayos, maganda, affordable at the same time. Medyo matraffic talaga dito sa Nueno Avenue. Ang traffic. Pag mga ganitong oras, pag susundo sa mga bata, ang traffic talaga dito. Ayun. Flower shop. Ito, magkano to? Magkano to? Ha? 2K? Flower na lang. Ito na lang. Nakuha natin sa 1.5. Kaso, binenta na ng tig 100 bawat isang rose dito. So, 1.7 lahat. Tara. Pick upin na natin yung mga bata. Yun na, na-pick up na natin yung mga bata. Pauwi na tayo. Traffic, ang init. Surpresahin natin si Mami. Surprise! It's a prank! Surprise.
Papahawak lang natin yung flowers, kunwari para sa kanya.
Bibigyan Asan mo siya?
Bahay.
Happy Valentine's Day!
Bigyan niyo kay Mami. So, no. Happy Valentine's Day!
So it's you I've been waiting for so long. So it's you, where were you all along? Very special moments, these will always be with me. We are here, you and I, we belong.